Hi guys! Good morning! Guadalupe po yan. Ito yung hotel. Ito yung Pioneer yata. Buseng, ito po yung Pioneer? Pioneer?
Fine.
Okay. Thank you. So yun guys, Pioneer. Ito yung Robinson Cybergate. So yun guys, mga building dito. Saan tayo dadaan? Tanong natin dito. Kasi dito, hindi ko alam kung dito dadaan. Sir, tanong lang po. Saan dito yung Barangay Buayang Bato?
Doon yun sa
Dito pa ako dadaan? Hindi dito ah. Dito.
Pwede ba?
Tapos kanan. Kasi dito yan eh, sa likod. Yung mga bahay-bahay dyan.
Dito, buhay mo to dito mo na yan sa may tunnel. Sa tunnel.
Okay. May daanan. Sige, thank you. So dito guys daw. So yun guys, ito yung mga nasa paligid. So see you na lang. Sige, wag na nga. Tuloy na natin. Pasyal ko na rin kayo dito sa Pioneer. Dito daw yun eh. Hindi dito. Sabi ng kuya, mamang guard. Sa pining oh, sira. So yun guys. Dito raw yun sa tunnel. So naninibago tayo. Kasi first time kong dumaan dito. Ang layo pala yun. Akala mo malapit lang sa kwan. Pagtawid lang dyan sa Guadalupe.
Yeah. Buhayang Bato?
Baba po.
Ha?
Kanan kayo dyan, pababa.
Ah, okay. Sige, thank you. See you guys. Dito daw. Ah, ang dami mga building dito. Yan guys. Ito yung dinaanan ko. Ang pababa siya. Yan. Ah. So yun guys. So yun guys, oh. Buhayang Bato. Saan kaya yung court dito? Baka dyan lang sa dulo yan guys. Ito pala yan. Dito pala ang daanan yan. Buhayang Bato. Ito may bilihan din dito. Hi guys! Good morning! This time nandito tayo sa Buhayang Bato. Dito sa sakop to ng sa Boni to guys eh. Yan yung tulay papuntang kwan, the port. Ito naman yung tulay papunta sa Guadalupe Mall yan guys. Yan yung Rockwell.
Ito yung Teachers Village ba yan? O yan guys. So Pasig River. Yan. So guys, try natin mag fishing dito sa area na yan guys. Kung makakadawi tayo. Sana makadawi tayo guys. Medyo mahirap lang pumunta dyan kasi talagang lalambitin ka dyan, no, sa kwan, sa pader. So yun lang guys, see you mamaya pag nagdadawi na o nagpi-fishing na ako. Bye bye. So yun guys, dito tayo kung saan nakapwesto si Rodsoy nakaraan, napanood ko sa video niya. Yan guys, dito siya. So dito tayo.
Maraming bibig.
Pa?
Kaso, makukulit.
<laughs> Baka maliliit lang. So ito yung pinoproblema niya nakaraan. Ito, yung halaman na yan. So, tama nga. May kwando ng tubig. May kanal. Diretso ang kanal dito. So yun guys. Yan yung kuna, Guadalupe. Yung sa kabila. So medyo against the light tayo. So see you. So yun guys. Unang kwa natin. Kung kakainin yung beans niya. Yun. Inaanod nga lang.
Ito lang ang talo rito, matangina.
Yun guys, oh. Unang dawi ko. Oh, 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 oh. Oh, oh. Nakawala pa. <laughs>
Doon tayo. Uy, may malaki. May oh. Kaya nakadali ng malaki ah.
Oh! Ala! Ala! Ala!
Ano daw dito, kuya? Huwag daw babad kasi nagkakalasa.
Ha?
Nagkakalasa.
Ah, ganun.
O, kaya naka-plastic ko akin eh.
Ah. Wag daw ikwan.
Huwag daw ibabad.
Sabi ni Choi.
Oo.
Oh, kasi nakaraan sa kanya nakababad eh.
Oo, nagkalasa nga raw.
Oh. Ganun ba yun?
Siyempre makuha niya nga dito, no? Guys, huli ko. Pangalawa. Ah, hindi siya makakawala.
Wow! Naubos na po.
<laughs> Ubos na.
Nahihila ko lang oh. Hindi hila. Doon, naka-strike eh oh.
Oo. Mo. Ayun, oh.
Oo, oh, dire-diretso sila dun.
Oh, ang laki nun eh. Oh, yun, yun, yun. Oh, dalawa. Guys, oh. So, hindi siya makawala dito pala talaga. Yung... Oh. Oh. Ah. Ay.
Tatay.
Medyo... Guys, oh. Huli na naman. Ay, nabibigyan tayo doon. Yung talagang walang-wala. Ah, ubos. <laughs>
Ay, nagkakapuso.
Aray ko. Hindi ko dala yung guantes ko, yun nandun sa bag. Guys, oh. Huli na naman.
Kasi uuwi na yan.
Ha?
Kasi uuwi na yan.
Si Rodsoy ba taga rito lang? Sabi niya, dyan lang daw siya sa kabila. Dyan siya sa Simbo o dyan, oh.
Baka doon na sa'yo lang.
Oo. Kasi dyan ako dati tumira eh. Doon sa kabila na yan. Yun guys, oh.
Eh, ang hirap i-hook siya pag ano eh.
Oo. Paanod lang.
Tatay, nakakarami na.
Guys, oh.
Malaki! Malaki!
Wow.
Plapla!
<laughs>
Kala ko plapla. Ay,
Sige lang, dyan lang. Ah.
Tip nga na ulo ko, tiyan mo, nakashort lang ako.
Oo nga, no.
Nabudol ako nun eh, oh. Pipineda lang daw kami.
<laughs> Oo. Guys, dalawa, oh.
Ha? Ano? Double din. Kaso sa ano lang ako.
Guys, 3 fingers ba to? 2 fingers. 2 fingers, no? 3 fingers. Guys, kumain na yung asawa ko nung nakahuli ako ng kwan, ng ano to, bangus. Palaisdaan ko naman yun hinuli. Mga nakalimang kilo ako doon. Pero pag mga ganito, hindi siya. Guys, oh. Hindi malaki-laki. Ayun guys. Uli-uli. <laughs> So, isa lang muna. Naku, andyan na naman. Yung bulabog. Guys, oh. Guys, oh. Medyo malaki-laki. Diba? Kita. So yun guys. Medyo may maliit pero kinukuha ko na rin. Ay pagbibigyan ako niyan. Kung talagang ang dumi ng kamay ko. Hugas na nga ako. Puro kuha na ng kwanto, kamay ko. Kadiri na. <laughs> Ay, thanks God. Ay ko, madulas.
Guys. Guys, oh. 4 fingers yata ito. Lagay ko muna sa tubig siguro. Diba sabi naman. Oh. Ang bad niya eh. Akala mo, laki-laki niya. Ang liit lang. Pabitawan natin to guys. Napakaliit niya. Para kuhanin natin. Mga 2 fingers lang siya. Ang liit kasi ng aking mga worm. Yung nabili ko sa Lazada na beans. Na-track daw yung kwan doon. Wala naman. Walang silbi. Kaya hindi nga mga hinihigit yun eh. Ito parang guys, maliliit lang. Guys. Si kasi narigan yata yun. Guys, oh, huli. Nga lang. Doon sa West Rainbow daw guys. Kahit walang kwan, walang pain, kinakain. Medyo malaki to. Guys, oh, malaki. 4 fingers. Malapit na siya magpla-pla. Okay. Guys, sila Choi, Rod Choi yan doon. Ito si Mama. Si Chinarian. Yun, yata ang ganyan. Nakapasok sila. Sila mag-asawa. Kanina hindi nila kaya kanina. Takot sila. Ayun o. <laughs> Yan guys. Oh, yun. Ay, ito pala si Ayan yung teacher's village ba yan? Hi! Si Mama. Hello!
Hello! Nakatawid ako!
Hi! O nga eh. Minapanood ko ang video mo eh.
Opo, thank you po.
Subscriber mo ako. <laughs> Sige po. Yun guys, so. Andun sila.
Kahit mahirap.
Oo, mahirap talaga. Ayun guys, doon sila. Guys, so, huli ko ulit. So, nagpa kanina, naubusan tayo ng battery guys. So, ngayon lang bumalik ang ating power. So, oh, ito na yung ating ano, ang ating dawi. Siguro mga 5 <laughs> kilo na yata to guys. Thanks God, yan ang hiling ko sa Panginoon eh. Sabi, bigyan niya ako kahit 5 kilo. Binigay naman niya. Ay, hindi ko pa pala natanggal sa kanyang pagkakadawi. Talagang ginising niya ako kanina. Sabi ko, pinagdasal ko kagabi na sabi ko, Lord, pagising mo naman ako sa angel mo ng 5:30. Wala guys, 5:20. Parang may gumising talaga sa akin. Pagising talaga ako ng 5:30. Kasi yun ang kwan sa kanya eh, 5:30. Tapos, nagkundin ako sa kanya, Lord. Sabi ko, sana bigyan mo naman ako ng dawi kahit na 3 hanggang 5 kilo. Yun guys. Tingnan mo naman. Parang mahigit yata 5 kilo na itong kwan ko na dawi ko. Guys, kinukuha ko yung medyo maliit ng konti kasi may pagbibigyan ako niyan doon. Yung mga 2 fingers na medyo malaki ito, ini half finger. Kinukuha ko guys. Kasi minsan namamatay na lang sila dito eh. Lumulutang. Kanina nga may malaki na lumulutang. Siguro hindi siya nadawi. Nasugatan lang siya. Kaya lumutang na siya, patay na siya. Kasi may dalasan ganyan guys eh. Susuli mo siya. Minsan na grabe ang sugat niya. Namamatay na lang din siya. So mabuti lang kuhanin mo na lang siya. At saka may pagbibigyan ako niyan guys. Yung doon sa amin na talagang minsan wala silang ulam. Minsan nga binibigyan na lang namin sila ng ready-made. Yung sobra na sa amin. Guys. So guys, nilalaro na naman niya yung bola. Floater ko.
Wala. Isa lang may bat, may kwan dyan, may nakain na yung isa. Tingnan natin kung makakahuli. Kasi minsan guys, nahuhuli kahit konting-konti na lang. Yun siya. Yung floater ko. So medyo mainit na dito guys. Ano ko yung aking... Hindi pa ako naka-almusal guys. Hindi pa rin ako nakain ng pansit ko. Huli guys. Pangalawa, yung nauna dyan. Hindi ko na video.
Pilino.
Isagana Pilipino.
Sa Pilino.
Tignan ko nga para nakakalimutan ko kasi.
Ah, nakakuan ako eh. <laughs> Napanood ko pa kahapon yung kuan mo eh. Yung dyan, sa court.
Oh, yan.
Yung mga bata, <laughs> makukulit. Ginabi ka na doon.
Oo, isang oras na lang yun.
Oo.
Ano yung kuya sa'yo? Isagani?
Avelino po.
Abe, Ave.
Abilino.
Avi, B, as victory.
Abilino. Babalik ka rito mamaya?
Babalik ako.
Lakad ka lang ba dyan? Saan ka sa pagtanong?
Ay, Isagani Avelino Vlog.
Opo.
Ah, yan, yan.
Ay, maganda mo pa rin eh.
Ah?
Marami dagat dun, oh.
Sige, okay na. Pauwi na rin ako kasi may lakad yung asawa ko eh.
Nag-comment ka doon.
Pa?
Kanina sa ano ko? Ay sa upload ko.
Tatay, harvesting yan.
Oo.
Ayan.
Yung ginagamit ko doon yung sa asawa ko. Kasi sa Evelyn.
Anong pangalan?
Oh.
Ay, meron nga doon kay
Taga saan kayo?
Asawa ko taga Cavite, GMA. Ako naman dyan, Quezon City.
Noong saan kasi apelyido nanay ko eh.
Ah, ganun ba?
Ano page yun ay? Tay, anong YouTube channel yun?
Pa? Isagani Avelino po.
Isagani Avelino.
Avelino Vlog.
ipasok ko yung dalawang account.
Ah.
Oo, tay, Coach ATV.
Yeah, kuya.
Ah?
Coach ATV.
Call?
Coach A.
Ah, Coach A.
Coach A TV.
Ako muna, ako muna.
Ah, Coach A. Ah, sige, sige.
Avelino, ay Isagani Avelino.
Opo, opo.
Nagsabay-sabay kami para may nag-abot eh.
Eh, si Rod Choi, si Bata, si Coach A, si Bata TV, si Christine, ano? Yung babae. Napanood ko rin dyan, subscriber guys. Hanggang dito na lang yung ating vlog siguro. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye-bye. Dito tayo guys, no? Nasa ayun, likod natin yung Pasig River. May payong ako eh. So, ito yung huli ko guys. 5 kilos. Dami. Bigat. So, mamaya guys. Ulit. Thank you, bye-bye. Akyat pa kami dyan guys yo. Ang hirap akyatin kaya yan. Bye-bye. Hi guys. Dito po dyan sa may mga akasya na yan guys, sa may halaman. O doon sa mangga na yon, doon kami nangawil guys. So dito yun sa Buhayang Bato. Ayan yung ferry. Ito yun yung Guadalupe. So dyan lang. Ayan guys, sa paligid. Ito yung covered court ng Buhayang Bato. Ayan. So see you guys. So yun guys, ito yung huli ko pala ha. Ito kadami. Halos mapuno yung phone ko dyan. Ayan. So ganyan guys. Hindi ko naman naubusin yan ng kwan. Bibigay ko pa rin yan sa iba. So yun lang guys, bigyan ko rin itong mga pusa.
So yun guys, ito yung natira sa halos 5 kilo kong nahuli. Itong 5 piraso na medyo malalaki. And the rest, binigay ko sa mga kapitbahay ko. Yan.
Alright, alright.